Tanggalin na namin yan. Ayan. So, kung nakita nyo nga pala, ayan, meron akong tubo na yung mga okra. Nilipat ko na sila. So, yan yung aking okra day, okra day, okra area, aking talong area. Hinalo ko sila dyan. Tapos, pag kukunin na to, makikita na natin ang ating mga kamatis. Ayan, ating mga kangkong na bida-bida. Salamat nga pala, nakapag three thousand views, kapin na ako dahil sa kangkong. O, diba? Ayan. Mga capsicum yan, konti-konti nang nawawala. Kasi naghahanap ako ng mga ganito, ganyan ba, para dyan. Ilagay ko dito, aalisin niya mga yan. And then ganyan. So, magiging ganito yan siya dito. Ayan. Ganyan. Ayan. So, diba? Yan yung magiging setup dyan. Pero dahan-dahan lang kasi wala akong makita na ganito eh. Kumukuha lang ako ng mga libre-libre. Ayan, ito yung huling nakuha naming libre. Ayan. So, yan yung ating alugbate. Ang ating batong sitaw. Ang okra, oh, tignan nyo. Tignan yung okra, oh. Ayan, oh. Masus. Di ba? At saka ito pala, ano to, prepare yan dyan kasi pag tag-ulan na, pupunuin yan para sa pag summer, may tubig na dyan para sa garden. Hindi pa marumi masyado dito ngayon. Ayan. Ang aking kamote tops. Kamote. Ayan, kung napansin nyo, ako ang gumawa niyan dyan. Nag-landscape-landscape ako, pa kunwaring pa ganun-ganon, o diba, set up, set up hanggang dyan. Ayan, so para maging malinis. Ayan, sobra yan. Na ano, pero gagamitin niya ni, ano, ni paring puti ang ano. Look at that. A very quiet Sunday. Ayan, kung makita nyo, sobrang tahimik ang mga rosas. Saan kaya si Nev? Yung tapos na yung sasakyan, nalinisan ko na yan. Bayad yan ng hundred twenty. <laughs> Bait-bait ni Nev. Ayan, malinis na doon, oh, diba? Malinis na siya. At saka yan pala yung huli kong binili na halaman. Ay, hindi ko alam kung anong tawag dyan. Yan yung aking mga geranium ba yan? Mga geranium. Ayan.
At least, diba, malinis na siya. Oh. Diba? Where have you been? I'm looking for you.
Getting the kids lunch before it's bloody dinner time.
Yep, I will.
I'm already done it.
You cook for dinner? Okay, that's alright for lunch. That's thank you. So what we will do now? We will get the...
I haven't done it yet. I'm gonna go and start that.
Okay. Yeah.
You do the kids' lunch.
Yep. Okay then. Sundan muna natin siya na.
Can we put these chairs down?
Ingay yung aming kapitbahay. Yan, kukunin na niya yan. Yes! Maging maganda na yung ating garden. O, diba? Ayan, kung napansin nyo, napakatahimik ng buhay namin dito. Ayan, ganito lang, katahimik. Sobrang peace. Full ba? No? Ayan, tatanggalin na yan kasi wala ng prutas. Pinag-harvest na ni Tadinev, ni Puti, lahat ng prutas na nandyan. Wala nang prutas yan, kaya wala nang kakainin yung ano. Natawa pa ako kasi sabi niya. Sabi niya, mas masahol pa daw ako sa lang mga ibon. <laughs> Kasi kinakain ko yung prutas kahit hilaw. Di ba masarap naman pag crunchy? Yan, nagpainit kid ko no, o, di ba? Anak ba? Hmm. Balik ko diri kay perting inita didto. Stop muna siya kasi papakain muna niya yung isda. Ayan. Tignan niyo, laki na niya. Nung binili namin yan, ganito lang kaliit yan. Ganito, ganyan. Ngayon, sobrang laki na, oh. Fountain, fountain. Ayan siya. <laughs> I said ba, he's so handsome. They said, yeah, he can't uh, help that. He cannot escape. Uh, escape. <laughs> Yes! Yan na, nakuha na siya. Siya, lagay siya dun sa harapan.